Hi guys, gandang hapon. Tara na, tayo ay magsaing ng, ayan, or maglaga ng mais. Bagong harvest po, mga palangga, kaya manamis-namis ito. So ayan, may nabalatan na po ako. Para meron po tayong merienda. Tara na, tara na, magbalat na tayo at isalang na natin. Ayun. So yun na guys, nakasalang na tayo sa blower kalan. Yan. Ayan po, para mayroon tayong merienda na mais. Matamis-tamis po yung mga palangga dahil ka-harvest lang. Yan. So yun guys, buksan natin. Oh, ayan, kumukulo na siya. Ayan guys, buksan uli natin. Ayun, ang bango na. Malapit na siya maluto, mga palangga. Ayan na oh. Di ba? <laughs> Ayan, ang galing talaga ng aking lutuan. Kaya gustong-gusto ko dito magluto. Hindi ka pahihirapan ng blower kalan. Yan mga palangga, buksan natin at nangangamoy na siya. Ah, ayan, mabango na po. <laughs> Nangangamoy, malapit ng maluto. Oh. So yun guys, buksan na natin at ayan. Malambot na nga po siya, mga palangga. Paibasi-basi na lang natin yung sabaw. Dahil tiningnan ko siya, malambot na siya, luto na. Ang yummy-yummy naman. Galing talaga ng aking blower kalan. Ang bilis makaluto. Ang bilis makapalambot. <laughs> Kakatuwa lang. So ayun guys, tara na tayo magmerienda sa bagong harvest o pitas na mais. So yun na guys, hainin na natin. Luto na po siya talaga. So yan na. Ayun, pakitanggal na. Ayan, pawala ng tubig. Yan, yan, yan. Ang yummy, yummy. <laughs> Na-amaze naman ako sa mais. Ayun po. Buksan na po natin, mga palangga. Ayan. Oh, ayun na po. Ayan, hainin na natin. Oh, wow, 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 wow. Mainit pa, sandali. <laughs> Ayan po. So, yun. Yummy. <laughs> Yummy, ang init pa. Ayan.
Oh, di ba? <laughs> Sariwa po yan, mga palangga. Kapipitas lang. Yan. So, yun. <laughs> Wow, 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 wow. Mainit-init, mga palangga. Ingat tayo. So, yun guys. Tara na tayo na magkape. Ayan na ang aking napakasarap na mais. So yun po, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Love you all guys. God bless us all po. Bye! Love, love, love. See you sa next video.